Magandang araw! Ito po ang aking tula tungkol sa pagiging responsableng mamamayan na nangangalaga sa kalikasan. Ako'y responsableng mamamayan na nangangalaga sa kalikasan. Ang aking mga basura ay itinatapon ko sa tamang basurahan. Ang kalinisan ay pinananatili ko sa aming kapaligiran. Kaya di ko nakakalimutan ang pagwawalis ng aming bakuran. Ako'y responsableng mamamayan na nangangalaga sa kalikasan. Hindi ako nagtatapon at nagkakalat ng basura sa lansangan. Ginagamit ko ay nabubulok at di nabubulok na basurahan upang matiyak na mapaghiwalay ang basura sa tamang lalagyan. Ako'y responsableng mamamayan na nangangalaga sa kalikasan ni Glacy Ann Hilario.